Teka lang. Asan po yung nag-ano, sir? Sir, teka lang ha.
Hey, video ka.
Bakit po nyo ikinarga yung aming motor ng walang ticket? Paano po namin matutubos yun?
Titikitan daw, sir.
Ha?
Paano namin titikitan, sir?
Eh sir, kinarga ng towing nyo. Paano namin matutubos yun?
Paano namin titikitan yun? Wala nga kayong ano. Pupunta niyo sa office, sir.
Ay, sir, karnaping yung ginagawa nyo, sir.
Paano naging karnaping yan?
Paano namin matutubos yun, sir? Anong ipapakita namin para matubos namin yung motor?
Kayo doon.
Ha? Saan nga kami pupunta, sir? Saan kami pupunta? Kasi, sir, kinakausap kita, tinalikuran mo ko. Ngayon, paano na? Hindi, hindi, sir, hindi namin alam kung saan namin kukunin. Sir, saglit lang, huwag kayong bastos.
Huwag kang magsalita ng ganyan, boss.
Hindi ba? Hindi, sir.
Ayusin mo yung pananalita.
Nagpapaliwanag ako, ha? Hindi, alam ko, sir, ha? Ha? Nanay ko rin sa munisipyo, kaya ito, papaliwanag ko rin sa inyo, ha? Sir, umalis yung towing, nandun na. Kinarga yung motor namin. Hindi namin alam kung saan namin kukunin. Wala kaming ticket, sir. Anong ipapakita namin doon na katibayan na sa amin yung motor, sir, na kinuha nyo?
Sir, kaya nga sabi sa inyo, pumunta na lang.
Ayun nga, sir, kinakausap kita kanina. Tinalikuran mo ako, di ba? Tinatawag kita.
Tinatawag na mo,
Ay, ayun nga, sir, kausapin mo kami ng maayos muna. Sir, tinanong kita kanina. Sabi ko, "Sir, sige po, may student po to." Nakikiusap ako, di ba? Sabi mo, doon ka na lang makipag-usap. Sabi ko, "Sir, saan po ba kukunin?"
Sa Bagong Palengke, sir.
Oh, ngayon mo lang sinabi. Hinahanap ko yung ticket para man lang may katibayan kami na hawak na tinowing nyo. Hindi, sir. Eh, paano kung may mangyari sa motor? Anong laban namin na kinuha nyo yung motor?
Pumunta nga kayo dun, sir, sa office namin.
Eh, sir, anong laban nga namin na nasa inyo yung motor?
ORCR yan, di ba?
May ORCR nga. Eh, ang tanong nga, anong laban namin kung halimbawa may mangyari sa motor? Wala kaming katibayan na kinuha nyo yung motor kasi wala kaming ticket.
Naka, ano lang yan doon, nakapark lang yan doon.
Mahirap yung sinasabi nyo, sir. Dapat mag-i-issue kayo ng ticket, sir. Hindi, nilalaban ko lang yung tama sa batas, sir.
Paano nga titikitan?
Hindi, ay. Magbigay man lang kayo ng...
Lisensya, wala.
O sige, sir.
Sabi mo sa ano,
Hindi, sir. Paano namin tutubusin yan na wala kaming ticket? O sige nga.
Titikitan yan, di ba?
Ay, sus. Paano kayo makakasunod? Nasa inyo yung motor, sir.
Eh, di mamasahe kayo.
Oh, ay, tingnan mo. Yung dahilan mo, sir.
Nahuli kayo eh. Problema ba namin yan?
Oh, sus.
Namin problema yan, oh.
Bago kayo manghuli, sir, manikit kayo. Saan ba kayo nakakita ng nanguhuli na walang panikit? Eh, sir, yung motor, oh, inalis na, oh, sinakay, oh. Wala man lang kami patibay, oh. Ha? May student niya, sir, sir. Hindi highway to. Hindi highway to.
Kahit isang motor.
Sir, kasama ako, bumaba lang ako. Ha? Kasama ako, bumaba lang, magpapapalit lang kami, ha? Yan, gawain ng taytay yan, ha?
Itulfo mo.
Tingnan mo, ha?